Naiyak si Congresswoman Arlene Brosas nang mapag-usapan sa Kamara ang tungkol sa dalawang aktibistang dinukot umano ng militar. Kinwestiyon din ang pagiging patas ng Department of Justice. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
We wish the Justice Department had been more prudent and discerning in its statements on these issues. Buhay at kamatayan ang nangyayari sa mga ma- mamamayan natin. Huwag naman kayong ganyan. Lalo na kung saksi tayo sa mga ganon. In fact,
Naging emosyonal si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas sa kanyang interpelasyon sa thirty-four billion peso proposed budget ng Department of Justice para sa twenty twenty-four. Naungkat kasi rito ang issue sa dalawang environment activists na pinalabas ng N T F L C A C na rebel returnees pero dinukot daw pala. Tanong niya, paano magiging patas ang D O J kung mismong si Justice Secretary Boying Remulla ay tila hinusgahan na ang dalawa? September nineteen nang ilabas ng N T F L C A C sina Jonila Castro at Jed Tamano sa isang press conference sa Bulacan. Giit ng task force, rebel returnees ang dalawa, pero mariin itong tinabla nila Castro at Tamano.
nung N T F L C A C na press con, ang sinasabi na ng mga bata, kami ay dinukot. Under custody pa rin kami ngayon ng military. Kung hindi sila maaalis doon, babalik sila sa kampo. And we have had so many cases.
Pero sa isang panayam, sinabi ni Remulla na tila bahagi lang ito ng bagong playbook ng C P P N P A para makakuha ng simpatya. Nanindigan naman ang sponsor ng D O J budget sa plenaryo na si Davao de Oro second District Representative Ruel Gonzaga na walang kinikilingan ng kagawaran.
Ang importante, ang trabaho ng D O J is to protect those complainants, yung mga biktima ng kaso. Hindi pwede maging partial si D O J dyan. Kasi yung trabaho ni D O J is to protect the victims of crimes.
Pero ayon kay Brosas, napakarami ng kaso ng mga desaparecidos o mga militanteng bigla na lang nawawala na hindi pa rin nalulutas. Tulad na lang sa kaso ng mga estudyanteng sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño na dinampot ng militar noong two thousand six. Bagamat nahatulan at nakulong si dating A F P General Jovito Palparan, hindi pa rin natatagpuan ang dalawang babae hanggang ngayon.
We have seventy-two cases of desaparecidos, Mister S- Madam Speaker. So, Madam Speaker, hindi natin ito mariresolve ng mga pagsagot na, oo, you will be, uh, we will be impartial, et cetera, et cetera. Anong hustisya meron tayo dito, Mister Speaker, uh, Madam Speaker, kung ganito?
At saka binaliktad nila, isa po naman po yung elemento ng Department of Justice kung ano po ang gagawin ni Armed Forces of the Philippines.
Sa puntong ito, hindi na tinantanan ni Brosas ang D O J sa paghingi ng garantiya ng pagiging patas nito.
Ang tanong ko kasi kanina ay paano po ma-assure ang impartiality ng D O J on the investigation to be conducted, no? Given nga na ang statements ay uh, seem to be, ng, ng secretary, ay seem to be very biased against Jonila and Jed.
I have to make it clear the policy of the D O J. Pag ang, pag ang complainant nagsampa ng kaso sa prosecution, dapat ang prosecutor in the conduct of the preliminary investigation, dyan pa lang ay impartial.
Sa kabila ng mga pagtatanong, lumusot na sa period of debate ang panukalang pondo ng D O J.
When we talk about custody, it entails curtailment.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.